Koy!
Ba, malay ko. Ba? May chinelas ako akin, oh. Oh, di mo. Mga idol, hinanap yung kanyang tsinelas yun. Saan ka kapunta? Ginahanap mo yung tsinelas mo.
Wala. Tang.
Sa saan ka kapunta ay.
Ay, kakapit ng mga kamay ng mga yan.
<laughs> Yung mga idol, daming, daming bunga ng Indian mango.
Laglag yung salot. Ano na naman?
Yun. Siya idol yan. Nag-ano siya, gasungkit, no? Yan, oh. Siya idol, oh.
Panan! Hindi nabot.
Yung mga idol, check natin, no? Ayan. Daming bunga mga idol. Sige, punta, punta kayo. Tiboy?
Oo.
Tiboy kayo?
Bag!
Magatiboy kayo?
Ay, putang inang yan.
Dong, magatiboy kayo? Alas siyete pala mga idol. Check natin, no? Ayan. Oy, ma mahiya naman kayo sa may-ari. Aba.
Suga, suga, suga.
Ayan na. Si mga idol yun. Yan, tikoy idol na ano, kay Idol Jason, no? Ayan. Sa kanyang mga magulang yan, the best, yun. Saka sa kanyang ano, mga brother, no? Yan. Shoutout nga pala. Yun. May alaga silang ano dito, mga manok, no? Pansabong mga idol. Si idol, oh, yan, oh.
Hindi ko madami ang pinaklak mo.
Yan. Pati manok na ano sa inyo eh. Nagagambala. Ano lang masasabi mo?
Okay.
Okay.
Okay lang.
<laughs> Ano, pakita, pakita mo yung ano, ating ano.
Kalma. Ito yung aming ano, nanakaw.
Oh, grabe naman. Yung mga idol, hindi na ako to, idol ha. Si mga idol natin yung sabi si Idol Jason, no? Sa kanyang magulang to yung area nila, no? Ayan. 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 Ayan mga idol, oh. Ito si idol, oh. Yan, ayan, ayan.
Pakita mo yung aking manok na walang katalo-talo.
Alin, alin, alin.
Ito yung aking manok na walang katalo-talo.
Hmm. Hindi nga.
Oo.
Iyo ba yan?
Oo.
Hindi nga. Ba't takot sa iyo?
Hindi ah, talagang ganito. Mahihain.
Anong patukan yan?
Yang so ano, F R.
Ano, ano, ano?
F R twenty-five lang.
F R.
Oo. Pero ito eh panlaban ko sa oo, oh, na nakondisyon ko ito.
Ano? Kinokondisyon mo na. Ibig sabihin, idol, anong ano dapat yan, mga...
Natakbo. Natakbo. Saan?
Ayun, mga idol.
Saan?
Ayun.
Hmm.
So, mga idol, dito sa, sa kay Idol Jason, no? Sa kanyang magulang, no? Ayan. Naggawa ng mga, ano, Indian mango. Yan. Ayan. Gandang place dito, mga idol.
Pero may-ari nanonood lang. <laughs> Kaya naman ay pastilan. Ayun mga idol. Ganda ng mga ano dito. Yan mga idol. Oh. Yan. Hmm. Manalo na ako. Ayan mga idol. Oh. Dong, madami na yata dong eh. Siya idol natin. Oh. Ayan. Siya, siya ating mga idol. Oh. Ayun. Ito, ito mga kaning water pump, water pump ginagamit na. Lahat lang kuryente mga idol. Yun. Yun, thank you kay idol na Jason, no, sa kanyang magulang. Ayun. The best, the best, the best. Solid pa rin talaga. Yun. <clears throat>